One click. Oh! Tagpira to dati, tagpira? Tagpira dati?
Tag-unom.
Tag-unom, pito. Yana.
One click.
One click la. Ayos.
Yo, magandang araw po sa inyong lahat, mga idol. Issue po ng motor natin ngayon, ito po ay Rusi Bantul. Pag tumatakbo na po ng mga 2 kilometro ay namamahinga at hindi na po umaandar. Tinatambay muna nila ng motor ng mga higit isang oras at saka pa lang umaandar. Tapos pag umandar siya, ay malayo na po yung 1 kilometro uli bago na mamamatay, tapos hindi na po talaga aandar, tuluyan nang hindi aandar. So ngayon, dinala nila sa atin ngayong umaga, hindi po umaandar. No, dinala ng ating katropa at pinatingnan sa atin kung ano talaga yung problema kasi gagamitin niya sa trabaho. No, ayan. So, buena manong customer natin to ngayon, mga idol. Kaya tutulungan natin, ayusin natin yung kanyang motor para makahabol siya sa kanyang pasok ngayong alas 8. Ayan, mga idol, time check pala, alas 6 ng umaga, unang customer natin. At ito troubleshoot natin kung ano yung problema ng motor na ito. Ito yung sample ng problema ng kanyang motor, mga idol. Ito po yung sample na huwag tayo kagad-agad magpalit ng parts hangga't hindi pa po natin na-check na maayos yung kanyang wiring, no? Ito troubleshoot natin ito agad-agad. Alright, so umpisa na natin to. Una, baklasin muna natin yung mga cover sa side na ito, okay? Yon, so tingnan muna natin yung kanyang supply ng kuryente, no? Tignan natin itong kanyang spark plug. Ito ba ay goods pa? Titignan natin yung sunog nito kung naglalabas ba ito ng kuryente o wala. Ayan, so gaya ng lagi ko sinasabi, mga idol, para gumana po yung ating motor ay dapat gumagana po yung tatlong mahalagang function nito. Yung kanyang compression, yung kanyang kuryente, at yung kanyang gas. Unang check natin dito yung supply ng kanyang kuryente. Kung ito ba ay goods, no? Kasi kadalasan, kaya hindi umaandar yung ating motor ay bumibigay po yung ating mga parts ng ating kuryente, no, mga idol. Ayan. So itong bantol idol natin ay medyo okay pa naman. So tingin ko dito supply ng kuryente o may mga ground, no? Kaya yun ang nasabi, no? Kaya nahinto-hinto, namamatay-matay yung kanyang motor, no? O kaya may mga sirang parts. So goods naman, nakikita ko hindi naman siya sunog-sunog eh, no? Kaya tingnan natin kung naglalabas ba ito ng kuryente o wala. Okay, check natin. Pasipa natin sa ating idol.
Banyak na, pare. Susi. Susi.
Buti ko naman kalayo.
Ha?
Waray kalayo.
Ang bangga ba ito ninyo?
So yung mga idol, totally shut down po eh, no? Wala akong nakikitang kahit onting spark na gumagalaw dito sa kanyang spark plug.
Oh, fire.
Okay? So tignan muna natin dito po sa part na kanyang dashboard, no, kung umiilaw dito yung kanyang neutral indicator pag kinikickstart natin.
Naka-on na ini. Kayo naka-off man.
So napansabi ng ating idol na daw
Pero nila ito.
Sino?
tong susi at nakarekta na lang.
Kanina, sa to, ko na
So ayan, so papa-kickstart natin at titignan natin yun, no? Walang umiilaw mga idol. Hindi umiilaw yung neutral indicator. So ibig sabihin, yan o, yung neutral dyan, ibig sabihin walang kuryente. So yung mga idol, binuksan na po natin dito sa part na ito at nakita natin na nakarekta po yung kanyang susi, no? Gaya ng sabi niya, nakadirect. Yun. Okay, so check natin dito yung red wire na galing po ng battery, no? At ipapa-kickstart natin kung ito ba iilaw. Yun.
Uy, run out.
Wala. At may nakikita ako napakahina masyado. Pero madalas wala. Ayan.
Nagalaw pa rin ito.
So check na po natin yung wire papuntang battery. Pwede rin po kasing nagdidikit o may problema po dito sa part ng kanyang battery. Check muna natin yung kanyang battery. Pwede ring dry na yung battery o kung ano yung problema dito sa part ng battery, no? Alright, so tignan muna natin. Yon, so walang battery si tropa. Okay, so i-check natin dito yung red wire, no?
Ha?
Yung galing po ng regulator, mga idol. Itong magcha-charge po sa battery, itong red.
Uy, run out, pre.
Yon, umiilaw, napakahina.
Sus, kamaluoy na duro ito regulator.
Yun, no? May nakikita nyo ba?
Pero na ito.
So umiilaw siya, napakahina. So yung may problema nito at i-check natin, no, mga idol, pag may ganyan, titingnan natin po sa part ng regulator. Okay? Sa part ng regulator natin unang check.
Ito ni.
Pero bago yon, check natin yung red wire dito sa harap kung iilaw. Okay?
Nay pare nay.
So napakahina po ng ilaw. Okay, saan ba yung red dito? Dito sa kabila. Yung red. Itong red, check natin kung iilaw ba gini-kickstart.
Ano niyo?
Ayan o.
Ano duro?
Same as lang sila ng papuntang red doon po sa battery, no? Mahina din. So babaklasin natin sa part na yan. Okay. So test naman natin yung kulay red dito sa part ng ating regulator. Tutusukin natin yan gamit yung test light. Okay?
Eh pre, banyak.
So sa pag-wiring, huwag kayo mag-alala mga idol, huwag kayo matakot. Pag may test light kayo, mabe-verify natin kung saan yung problema. Okay? So madali yung mag-verify pag meron po tayong test light.
Eh. Yan kuryente.
Okay? Kick. Yun. So umiilaw siya, napakahina mga idol. Okay? So yung paghinalaan kagad natin dito mga idol ay si regulator. Pero bago natin paghinalaan si regulator, kung siya nga talaga yung may problema, ay gawin nyo muna itong pagtetest na gagawin natin, no? Tatanggalin natin yung kulay red dito sa socket, no?
Ayan, nagawa na rin natin to sa mga nauna nating video. Pero dito sa video na ito, papakita ko sa inyo kung ano yung mangyayari, no? Kung paano tayo nagbe-verify ng regulator para masabi natin si regulator ay sira na ba talaga o pupwede pa. Okay, so isalpak natin, tinanggal natin si red wire. Ngayon naman, subukan natin to i-kickstart.
Banyak.
Kick. Yon, umilaw mga idol at maliwanag.
May ground pala, may ground.
So, ibig sabihin, goods pa po yung ating regulator. Okay?
May ground.
Goods si regulator at ibabalik muna natin sa socket.
Salamat. Papasalamat. Eh, naiba-iba na lang.
At iti-test light natin ulit kung ano yung pagkakaiba nilang dalawa. Pag naka-insert ito sa socket, no, pag nakadugtong ito sa red na pasok ng ating harness.
Bilhin rin.
Okay, double check natin ulit.
Pero ano?
Ayan. Check natin, check. Kickstart natin, kickstart mga idol.
Banyak.
Ayan. Kickstart. Yon. Yon, napakahina talaga. Yon, oh. Yon, napakahina mga idol. So ngayon, mabe-verify natin na itong si regulator na ito ay goods pa mga idol. At yung may problema ay yung papasok sa ating harness. Yun po yung dahilan kung bakit hindi na po umandar. So nakikita nyo, pag tinatanggal natin sa harness ay napakaliwanag po ng red wire na galing ng regulator. So hindi si regulator yung sira nito mga idol, ha. Check natin, no, sa ating harness. Kadalasan dito sa part ng kanyang brake light switch nagkakaroon din ng problema. Tatanggalin natin yan dyan mga idol. So isa-isahin natin to kung saan yung may madalas magkaroon ng problema ng pagka-grounded mga idol. Okay, so tanggalin natin yung switch na yan at subukan natin kickstart uli kung nagbago. Pakik natin sa ating tropa, pakik.
Eh.
Yon. Yon, mahina pa rin mga idol.
Lagi
So hindi doon yung problema. Tapos dito naman sa brake light switch sa ilalim, titingnan natin yan dyan kasi madalas din magkaroon ng problema dyan.
Light, light, light.
Pati itong mga karagdagang ilaw niya, yung mga lead light na yan, tatanggalin muna natin sa pagkaka-linya na yan.
Light, light, Tiranta na ito. Tapos light, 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 light.
Okay? Then verify natin uli.
Okay, banyak.
Kick. Yon.
Wala gyapon.
So wala pa rin, walang pinagbago. Next na itong kanyang mga lead light, no?
Next na nato ini nga light, light, light. Punta.
Yon, tanggal na. Tanggalin natin yan. At check natin ulit.
Eh, pre, banyak ito.
Kickstart. Yon, wala pa rin pinagbago.
Lagi
Okay. So sunod naman itong mga sakit na ito dito. Tanggalin muna natin sa sakit. Ito naman yung linya na papasok po ng dashboard mga idol.
Ito siya, pero hindi nila kaon.
Okay, so tanggalin muna natin yan.
Sino kaya susi ito?
Ha?
Adi.
Yan, so yung nakarekta na naman mga idol.
Hindi na lang yan ini.
Okay, so tinanggal na po natin yung papasok dito na linya, yung mga socket dyan. Okay, then check na natin yung ating regulator.
Pre.
Ayan, check. Yung mga idol, bingo, nahanap na natin kung saang part yung may grounded.
Bang!
Yung part na po dito sa kanyang socket, na papasok po dito sa kanyang headlight sa taas yung may problema. Ayan. So papasok dito yung may problema, dyan natin hahanapin kung saan yung grounded, no? Madali na lang yan mga idol, no? Ito kasi mayroon itong accessories wire na kulay black dito, baka nakadikit sa bakal. Pero bago yon, check na muna natin yung kanyang kuryente, kung may kuryente na. Okay, check. Yon, may kuryente na. So sana nakita nyo yun mga idol, okay? Hindi ganong maganda yung kuha natin dyan, pero nakita natin no, na nag-spark na siya.
Pwede na. Bayan sigaran. Paano wiring kita?
Okay, so ibig sabihin ito ay mapapaandar na. Okay, ibalik muna natin at try natin itong paandarin. Okay, so ibalik na natin at paandarin.
Kanina pre, tagpera to kakik.
Ha?
Bago mandar, tagpera ka banyak.
Parang paglima.
5 ka banyak.
Oo na mo.
Unom. Yan na, try daw kung pera ka banyak. Sige. Yun.
Oo.
Tagusa lang nga yan.
Ayan. Ganda naman dayon. Okay, good job.
Ah, pre. Okay.
Okay.
Ano tayo problema, oh? Pre. Kate. Ano tayo problema? Pag hindi dikit adi, pumunta. Oh.
Karong.
So, adi. Problema didi.
So sa part na ito, na sakit na ito, ito yung mga signal, headlight, horn.
Adi mas
So dun nagkaroon po ng problema. So sa part ng kanyang dashboard, okay pa naman yung isang linya at umiilaw na po yung kanyang neutral mga idol.
Padara daw, pre. Kita ko tumaga adi. Yun.
Okay, so madali na lang hanapin yan kung saan po yung grounded. Ayan, so nakikita nyo umiilaw na po yung dashboard, yung kanyang neutral indicator.
Problema signal or adi suga.
Suga. Wari na suga.
Ha?
Wari na suga.
Oh.
So, sa part na ito, mga idol, eh, balik muna natin sa ayos kasi mag-alas 8 na po, no? 7 past na, at papasok pa po sa trabaho si tropa. Kaya ibabalik muna natin 'to at babalik niya niya sa sunod na araw para ipaayos po yung wiring dun po sa part sa taas ng kanyang dashboard. Ang mahalaga raw ay mapatakbo natin 'to ngayon ng okay at umaandar naman yung kanyang motor. Kaya so inuulit ko, ibabalik niya na lang para po hanapin po yung grounded. Tinanggal lang muna natin sa socket para normal po yung kuryente. Nasa taas po ng dashboard yung problema niyan, okay? So ibalik na natin para mapaandar. So dagdag ko lang po sa video na ito, mga idol, no, na may problema na po yung makina ni tropa. Kung naririnig natin, napakalakas po ng lagatik, no? Minsan ganyan po, problema po niya, timing chain o yung mga roller guide. Okay? So titignan na lang natin yan sa mga susunod na araw kung ano yung problema ng kanyang lagatik ng kanyang makina.
One click. Oh! Tagpira to dati, tagpira? Tagpira dati?
Tag-unom.
Tag-unom, pito. Yana.
One click.
One click la. Ayos. Di na, shout out kuno at abroad. At abroad, shout out. <laughs> Liwani kuno NMAX it iya motor.
Sunod, sunod.
So, yun mga idol, hanggang dito lang muna yung video natin, no? Sana may nakuha kayong tips at kaalaman sa ginawa nating video ngayon. Alright, so dito lang muna tayo. Peace out muna, mga tropa. Bye-bye. Salamat po.